Tanong natin kung magkano. Te, magkano na yung pares?
one twenty.
So, ayan, one twenty na po ang pares. Bakit daw po nagmahal na po?
Mahal na rin yung baboy.
Ah, nagmahal na yung baboy. Ah, alam niyo na, yung mga raw materials is nagmahal na. So, ganun talaga. So, magbabayad na tayo ng one twenty para sa pares. Returnee ako dito, returnee customer. So, punta ako dito para maki-update sa price. So, yun na nga, one twenty na nga siya.
Soft drinks yan na maliit niya. Soft drinks. Ito mo yung pares.
So, ayan.
Ali rice po yan. Thank you po.
one twenty na siya guys, ha. one twenty. one two zero. Ah, ito pala yung mami, oh. Ito yung mami. Ito po, oh. Ito yung ano, pares, no? From Casio. So, hindi ka na makakapili. Sila na yung magbibigay sa'yo. Bakit? Okay naman na siya. Ano, dapat naka-steam nga siya eh, para at least kahit nakalatag dyan is may heater pa rin, mainit pag sinerve. So, ayun na nga. <laughs> Hi. Hi. So, ayun na nga. Ayan si ate.
Kaya pwede makain yung plastic sa kamay.
Oh, plastic daw, gloves. Ayun daw. Ayan si ate, oh. Sarap. So, ito nga pala yung gloves. Yung get here gloves, yan. So, hindi ako makakasandok. So, off ko muna. So, yan muna sa ngayon. Basta ang price natin ngayon is one twenty na siya.